So, magbibigay akong tips sa pagpaparami ng snake plant. So, isa to sa aking favorite na snake plant. Small siya. And, marami din akong iba't ibang klase. Ito. Ayan. At ito. So guys, naparami ko yung mga snake plants dahil ito ang aking ginawa. Una, gumamit ako ng aloe vera. Mas mabisa siyang nakaka-roots ng plants. So, kung magtatanim kayo ng snake plants, ito ang dapat meron kayo nito. Yung duga nito, yun ang nilalagay. Like, yung ano niya, white. Tapos, ito yung resulta ng, yan. Gina, kin, nagkuha lang ako ng mga dahon ng snake plants. Yan na siya, buhay na siya. Gumamit ako ng aloe vera. So, meron ako ditong sample. Saan na ba yan? Kung makikita nyo, guys, meron na siyang mga small babies. You know. You know. Ang dami niyang small baby. Yan. Kasi, yun nga, kung magtatanim kayo, pwede din yung ano, dahon ng snake plant, lagyan nyo ng aloe vera. So, yan siya. Marami ng baby yung ano na, ang aking snake plants. Yung iba, nandito naman guys. Tinanim ko naman. Mga ilang months, meron na yan na baby. Ito din. Tingnan nyo, oh. Meron siyang small baby dito. Yan, oh. Yan. Yan lang ang ginagamit kong pang para, ano, yung mga dahon ng snake plants. Yan ang nagpaparami. So, yan ang resulta. Meron na siyang small baby.